Almusal na natin yung pag-solve ng mga problema at pagdidesisyon kung anong tamang gawin. Hello mga boss, kumusta kayo dyan? Ako nga pala si Cristopher Orbillo, ang may-ari ng Blesildas Special Pancit Cabagan. Nig-, ah, guro sa umaga, negosyante sa gabi, pati na rin kapag weekend. Ayan. So, good morning sa inyo. Happy Sunday morning. Ayan. So, kagigising ko lang. At kape tayo. Ayan. So, yun. <clears throat> Na-inspire akong mag-video ngayong umaga dahil, ah, gusto kong i-topic yung kahalagahan ng, ah, pagising ng maaga at pag-iisip, pagpaplano, kung ano yung magandang gawin sa ating trabaho, sa ating side hustle. Bilang, ah, leader ng pamilya, ah, ng negosyo at sa na may trabaho. Ayan, so problema natin kung paano natin pagkasyahin yung ating energy, yung ating oras sa ating mga ginagawa. May mga bagay na mahirap desisyonan. Ayan. At kapag ka hindi fresh yung utak natin na magdesisyon, yung mga may mga may mga desisyon tayong, ah, mali <laughs> or, ah, kumbaga hindi nakakatulong. Ayan. So mas lalo tayong, ah, mas lalong nag-, nakakapagbigay bigat sa trabaho natin o kaya sa negosyo natin. Kaya yun, napakahalaga yung, ah, gumawa ng desisyon kapag ka fresh yung utak mo. At itong mga oras nga na ito, yan yung bagong gising ka, yan, ah, lakas nung ano, lakas yung, ah, good vibes, di ba? Fresh yung utak, tahimik yung paligid. Tapos, ah, ito pa, with the comfort of coffee, di ba? <laughs> At kapag ka may pamilya ka na, sa mga oras na maaga, tulog pa sila. So, ayun, mas nakafocus ka at mas fresh yung utak mo na, na mag-isip ng plano or decision na gagawin. Ayan. So, so yun, kahapon mas marami kaming gastos kaysa sa income. Dahil kahapon, ah, nag-restock kami. Maraming mga, maraming mga gamit at mga raw mats na, ah, bin-, bumili na kami ng bulto. Ayan, para Uh, hindi, hindi kami, uh, hindi namin kinakailangang lumabas sa school at pumunta dun sa ano, dun sa sentro, dun sa murang bilihan. Kaya kapag ka Saturday, sinasamantala naming bumili na ng marami sa mga direct supplier, gaya ng itlog, ayan, yung mga cornstarch. So ayun, marami kaming mga uh, raw mats na binili kahapon, kaya mas marami yung expenses kaysa sa income. Ayan. So ngayon naman, ngayong araw naman mga boss is uh, kailangan naming mag-restock din ng karne, karne ng baka, tsaka karne ng baboy. Para bukas, Lunes, uh, hindi na, hindi kami aligaga na ano, na kung may stock pa ba or wala na. Kasi uh, sa school naman kami nakafocus bukas. So kahit ano, kahit nandun kami sa school, kampante kami kasi alam namin na kompleto yung mga stock. Ayan. At hindi kami nadi-disturb kung wala na to or kailangan na ng ganito. Kasi alam namin na uh, merong, merong stock. Ayan. Kaya hindi namin kailangan labas ng labas sa school para lang ano, uh, bumili ng mga ganun. Yun. So ngayon kasi mga boss, uh, wala kaming ano, runner. Wala kaming runner na nakabase dito sa bahay, dito sa pwesto. Uh, yun yung goal ko, yun yung isang problemang kailangang masolusyonan. So kailangan merong kaming kasama na marunong magmotor, ayan, magmaneho, para siya yung ano, runner kapag ka kailangan ng emergency. Ayan. So yun yung pinag-isipan ko. Yung kasing uh, pina, yung kasing bata <laughs> na ano, gusto kong magstay in dito, ayaw niya, umuwi siya. So ayun. Dati meron kaming ano, runner, uh, kitchen staff, tapos meron siyang uh, alam niyang magmotor, alam niyang magmaneho. Ayan. Pero uh, ano, nag-resign, <laughs> nag-resign na at nakahanap na ng ibang work. Yung isang yung isang natira ay ano lang, tagahugas lang talaga ng pinggan at taga-serve, hindi siya marunong magmotor. So yun, kapag ka, ano, mag-hire kami ulit din yung isa sa mga qualification, yung marunong magmotor para Ah, mabilisan yung kilos, may runner kapag ka kailangan ng ano, emergency. Ayan, o kaya magde-deliver. So, ayun, yun yung pinag-isipan, pinagpaplanuhan at uh, o kaya magandang desisyon. So, ayun. Alright, so it's Sunday morning ngayon mga boss. Ah, church activity muna bago laban ulit, bago trabaho ulit sa ating negosyo ngayong Sunday. Kaya, ayun. Ah, ito, nakapag-video lang na-inspire dahil umaga ngayon. Ayan. So, yun lang mga boss. Ah, good morning ulit sa ating lahat. Happy Sunday morning. Ah, God bless sa ating lahat at ah, stay safe. Bye-bye!